Hello, magandang ano hapon mga kamigo kamiga. Pumunta ako dito kay Nanay Pasita kasi dami kasi siyang aso kaya yun nano muna yung mga aso, muntik na makagat sa aso ba. O nanay, kumusta ka na nanay? Dito pumunta ako sa dati ko natulungan dati si nanay kasi siya ang naghihilot sa akin dati.
Ito,
O kumusta ka naman?
mabuti naman.
Ano na?
Ito, pagkagabi nangangalakal, kay wala kaming makain.
Uy, galing naman. Ayan mga kamigo kamiga, oh, mga kalakal, mga kamigo kamiga. Ayan oh. Biruin mo nanay, nag-ano ka pa ng mga ano, kalakal-kalakal tas ay ano man, di mo pa bininta.
Eh, hindi nga nakapag, ano ka, kanina, kay nakatulog din mabuti yung naghihimay niyan.
Ay, ganon.
Oo, kaya ano, bukas, aano siya, mga alas 4, maghihimay.
Bukas na yan, bukas. O kumusta ka naman yung ano mo halimbawa, ay, mga anak mo ba, yung siyempre may tumutulong sa'yo.
Wala ang mga trabaho.
Ay, ganon. Ano ba yan?
Oo. Ano ang ano dyan? Na walang mga trabaho. Eh, katulad yan ni Roberto, matanda na rin.
Buti nga may bahay ka, no?
Oo. Hinihika na.
Ay, ganon.
Oo, mabuti nga may hika, ay may napagawa ako ng bahay ng anak ko.
Tapos naghihilot ka pa ba ngayon?
Kaya, ano. Oo, awa ng Diyos.
Ay, ganon.
Kaya ano,
Galing naman ni nanay. Yan, nanghihilot po siya mga kamigo kamiga ng ano, yung pilay. Ano pa ba yun? Yung, sa ano, yung matres.
yung sa matris, nagtataas ng matris, yung bagong panganak,
Sa matres, sa lamig, oo, mga ganon. Pag gusto halimbawa na mabuntis pa, magpataas ng matres.
oo, tataas ng matris.
Oo, ganon. Para makabuo, no?
Oo. Oo.
Eh, ako hindi pa ako nagpahilot eh. <laughs> Nag-iisa pa lang yung anak ko.
<laughs> Oo, kailangan yan madalawahan man lang. Ano yun, babae lalaki?
Tama, oo.
Babae ba?
Oh, hello, Day. Kumusta, Day? Ito yung bunso mo.
Oo, yan, nangangalakal yan.
Ay, oo.
Kay Papa, no.
Kita ko man din yan siya. Yung ano niya, yung asawa niya dito lang din, Day.
Wala yan asawa.
Saan asawa mo, Day?
Uy, wala yan asawa.
Wala, wala akong asawa.
Ay, wala. Eh, sino yung nakikita ko dati na kasama mo?
Wala. Mataba.
Kuya ko yun.
Ay, iba yun, oh.
Kuya niya.
Iba yun, oo.
Kuya niya.
Ay, kuya mo yun pala.
Oo.
Ah. Ayan, oo. Ito si nanay, oo. Ayan, masipag talaga si nanay kahit may edad na. Ilang taon ka na, nanay?
82.
Ay, 82 ka na? O, hindi man halata.
Oo. Ha?
O, hindi halata. O, di ba, dati kasi mga kamigo ka-amiga, doon sa kabila kasi, di ba, yung doon na hindi pa nasarado, yung pa ganun-ganon, palusot-lusot ako, pababa, pababa.
Talaga? Oo. Oo. Pababa pa lang nagdulos.
Eh, ngayon kasi mga kamigo ka-amiga, ano na eh, sarado na.
Nakakalusot pa.
Kaya umikot pa ako, pumunta pa ako doon sa, ano, ikot, layo ng nilalakad ko.
Oo. Kaya ano.
Eh, ano, kumusta ka naman dito? Anong mga ano mo sa dito bala? Parang wala talagang ano din, no?
Kaya na talaga, nakita mo yan, oh. Eh, Biyernes Santo, walang Pasko, kaya walang panghanda.
Ganun, okay lang yun, nanay. Yan, nanay, oh, yung ano ni nanay. Eh, baliktad din ko yung ano ko, yung camera muna. Nanay. Yan si nanay. Ha?
Kaya nandito sa akin lahat.
Halak ka.
Naku, kaya yan ang ano, problema.
Ay, ganun pala, nay. Wala silang, sa'yo lahat pala.
Oo, hiwalay sa asawa.
Wala, oy.
Oh. Yung ano, matanda na rin. Yung panganay.
Buti may kuryente ka na, nay.
Nakikikabit lang ako dyan sa anak kong isa.
Ah, nakikabit ka lang.
na may Ano, oh, yun yung may asawa na.
Ayan, oh, kay ano nanay, oh, buti naman, oh, mayroon si nanay, ano.
Oh, yung tingnan mo, oh, parang parang nasa bundok.
Okay lang yun, nanay. At least mayroon kang bahay. Oo, okay lang yun, nanay. Kasi, at least mayroon kang ano sa ano mo, bahay mo. May, ano noon, mayroon siyang, mayroon kang ano, nanay.
Kahit na paano,
Mayroon kang oh, Sariling bahay.
sariling bahay.
Yan, oh. Yun ang ano.
Ah, Ikaw, mabuti ka, ta mayaman na.
Magdilang anghel ka sana, nanay.
Naku, eh,
Magdilang anghel ka.
<laughs> Sitting pretty ka na, Jin.
<laughs> Ay, naku, nanay. Ayo. Kasi na, dati no, nagpapahilot ako sa'yo dati nung ano kasi ikot-ikot, lusot-lusot nga sarado na kasi.
Wala na. Hindi Ano.
Sinarado na kasi. Pero naghihilot ka pa rin ngayon.
Oo.
Pati mga pilay, ganon.
Oo.
Mga lamig-lamig.
Nagsiservice pa rin.
Yung massage, nag-massage ka din.
Oo.
Oh,
Oo, kaya-kaya natin yung
biruin mo, mga ano, oo, ayan, oh. Ayan si nanay, oh. Yung magaling siya maghilot, mga kamigo, kaamiga. Ayan, oh, ang galing mo talaga. Parang pumayat nga ako, nanay, no?
Parang umano naman yung katawan mo. Bakit?
Kunti lang.
Kunti lang, sexy na.
Oo nga eh, kasi,
Mas mahirap naman yung masyado mataba.
Oo, pumayat na ako, magaan na nga ako. Ano na ako ngayon, 54.
54 ka na lang.
Ang goal ko, 50. <laughs> Aray ko. <laughs> Ang goal ko, 50. Para, ano ba, pumayat. O, di ba kay, kunti-kunting payat ba? Okay na yun.
Oo lang, okay lang yan, tama na yun. Parang mabilis ang katawan.
Oo, ano ba yung mabilis ang takbo, mabilis ang lakad.
Oo.
Ganon. Tapos pawis-pawis din.
Tamaga ang katawan.
Okay din yun, no? Sayaw-sayaw sa bahay, sumba-sumba.
<laughs> Nagsasumba ka?
O, di ba? O, ikaw ko na, kumusta ka naman? Nagsusumba ka ba?
Hindi, hindi ko na kaya magsumba.
Pwede kang umano sa mga ano, yung mga kasamahan mo nga senior, ganyan. Sumba-sumba ka, sayaw-sayaw.
Masakit na sa tuhod.
Ay, ganun.
Oo. Kay 82 na ako eh.
Ay, ganun ba?
Ano, oo. Kaya pagka medyo mabigat ang katawan.
Buti na 80, 82 ka na, malakas ka pa din, oh, sa awa ng Diyos.
Awa ng Diyos. Paano hindi bibigyan ng kalakasan ng Panginoon na walang mga trabaho ang anak ko?
Tsaka lagi ka rin nagdadasal sa Diyos.
Oo, siyempre naman.
Oo, lagi, lagi, no?
Lagi kang mananalangin.
Lagi mananampalataya sa Panginoon natin. O di natin talaga anuhin talaga lagi kasi minsan nakikita kita sa minsan nakikita kita sa simbahan. Maaga kasi ang ano ko, yung tawag doon, simba.
Minsan alas 4 lampas, alas 5, ganyan. Pag hindi ako nakapagsimba, ang ginagawa ko, nagtitirik ako ng kandila.
Unang misa.
Yun ang ginagawa ko. Tapos, minsan hindi ako makaano kay, di ba minsan hindi ka makasimba ganyan halimbawa sa bahay. Dadasal ako kasi mayroon din akong ano, yung, ano ba yun yung tawag doon, yung altar.
Oo.
Yun, ganon.
Ando ka sa ano, dito sa may gasolinahan?
Mm-mm.
Ah, andun ka. Dito, pinaupahan mo na.
Oo.
Oh, mabuti naman.
Di ba?
Ilang kwarto ba yung pinaupahan mo dyan?
Kunti lang.
<laughs>
<laughs> Si nanay. Oh, yan si nanay, oh.
Oh.
Mabait yan si nanay. Oh, di ba? Oh, ngayon, nag-snack na ba kayo?
Ah,
Nag-snack na kayo? Wala. Ayun, mayroon ako, Mayroon ako ibibigay sa inyo snack, o di ba?
Huhugas ko lang ng plato.
Ayan, snack, oh.
Oh?
Mabigay ko yan sa iyo.
Aba, grasya talaga to.
Oo, bigay ko yan. Okay. O, di ba?
May awa ang Diyos.
Mm.
Praise the Lord.
Yan, thank you Lord. O, yan ang gusto ko, yung pag nabigyan, nagpapasalamat.
Oo,
O, di ba? Kasi yung iba kasi pag nabigyan, walang pasalamat.
Pagpapala ng Panginoon.
Tama. Thank you Lord. O, di ba?
Thank you, thank you Lord.
Oo.
Ito'y biyaya ng Diyos.
Tama. O, malay mo na may mag-ano sa'yo na halimbawa na maawa din sa'yo. Kumusta, may high blood ka ba?
Nagmi-maintenance nga ako.
O ano, oh.
Ay, ilang taon na ako nagmi-maintenance.
Anong mga klaseng gamot na naman yung ano mo halimbawa?
Losartan.
Losartan.
Oo.
Iba-iba pala yung ano ng high blood.
Oo, iba naman, Losartan.
Iba-iba, hindi iba-iba yung ano, iba-iba yung Ah, parang kay katulad kay Ate Bida.
At saka Amlodipine. Oo, yun. Oo.
Amlodipine daw sa kanya rin eh.
Oo. Kay yun, pang pa, ano ng dugo yun. Pangpakalma ba? Pang, yung Amlodipine.
Pampaano, pampababa.
Pampababa ng dugo yun.
Tapos yung losartan.
Sa gabi, iniinom ko yun.
Yung atorvastatin ba yun? Pang ano yun sa mga ano yun, yung mga ano ba yun, cholesterol, ganon.
Oo, aywan ko.
O kasi yung kay ano kay Ate Bida. Kilala mo ba si Ate Bida?
Oo.
Ah, kilala rin pala ni nanay.
Kapit-bahay kami doon eh. Ari mang hindi ma... Ano yung kila Milda ha? Nakatira na.
Andun.
Hindi na ano, hindi magkasundo yung magkapatid.
Eh, ngayon, nandun na sa bahay ko.
Andun sa'yo?
Oo.
Oo, ano?
Andun na sa akin, nakitulog, nakituloy.
Ha?
<laughs> Pinagbigyan ko kasi na umiiyak man siya, wala daw siya mapuntahan, ganyan. Eh, sabi ko, wala namang problema, doon ka muna halimbawa. Okay lang. Tapos sabi ko, kung wala ka talaga mapuntahan, DSWD di kita, eh, para pwede ka i-ano sa DSWD. Sabi ko sa kanya.
Ilakad mo na lang.
Oo, tapos sabi naman niya, may anak ko man daw siyang kung ano halimbawa, Oo.
May anak siyang isa, si Ilo.
Kuhain ka na lang ng anak mo, yun na lang ganun. Diba?
Kung Ano, kausapin yung anak kung talagang hindi niya kayang pagsilbihan yung ina, sa DSW na lang.
Doon na lang sa ano. Oo.
Mas maganda na yun, safety na siya.
Ikaw na, Nay, anong panawagan?
Ako naman,
Anong panawagan mo, Nay? Malay mo may maano sa'yo, maawa sa'yo na mag-ano ng support sa'yo sa mga gamot-gamot, yung pangtulong-tulong dito sa bahay mo. Ganon.
may ganun ba?
Oo, malay mo may maawa sa'yo.
Ay nako, sana nga.
Kasi, oh, di ba, 82 years old ka na, nangangalakal ka pa din. Buti nga, hindi ka nasisita sa ano rin, no?
Oo. Anong hindi? Eh, nasisita. Halos ang daming bantay dyan.
Nasisita ka rin?
Eh, ngayon, sabi ko, bigyan kami ng kakainin.
Oo. Tama.
Parang hindi kami mangalakal.
Mangalakal, oo.
Oo. Kasi, kung hindi naman kami mangangalakal, hindi kami kakain. Oo.
Tama. Ayun lang talaga na, no? Yung ano lang talaga, oo.
Yan lang ay inaasahan namin, ano, na ganyan.
Tama. Tapos, pag naano mo, halimbawa, mga ilang araw, ipatimbang mo, magkano lang naman din halimbawa, no? Pero at least makabiling bigas.
Nakakabili kami ng bigas, ulam.
Mm, tama.
Oh, yung siyempre, yung mga pangangailangan man.
Pero talaga, yun talaga kahit ulan, maano ka talaga, nanay?
Ha?
Kahit ulan.
Ay, pagka umuulan naman, hindi na ta, mamaya na, dulas ako dyan eh, mabagok pa ako.
Oo. Ay, hindi talaga.
Mm.
Pag ano lang, pag halimbawa, walang ulan lang.
Oo.
Ano yun, ano pangalakal mo, gabi o maaga?
Sa gabi nangangalakal.
Ay, gabi.
Ta, pagtapon, nagtatapon ang mga tao sa gabi.
Tao, basura. Oo.
Oo. Kaya sa gabi nangangalakal.
Biruin mo. Biruin mo, nanay.
Ay.
Proud talaga ako sa'yo, nanay. Biruin mo, kaya mo pa magmangalakal.
Oo. Oo, talaga. Wala, hindi kung hindi mangangalakal, hindi kakain.
Wala bang ano? Mm.
Oo, walang mga trabaho yung mga anak ko.
Biruin mo, 82 years old ka na. Sa awa ng Diyos, thank you Lord naman at bigyan ka ng malakas ng Panginoon.
Oo. Oo. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos na binibigyan ako ng kalakasan para mabuhay ang aking mga anak, makapiling ko pa.
Binigyan ka ng tama. Mm. Tapos yung mga anak mo, no, walang mga asawa, no?
Wala akong asawa.
Wala siya nanay asawa.
Oo.
Wala na siya asawa. Tapos yung mga anak ni nanay na ano, tatlo, walang mga asawa.
Oo.
No, wala na.
Anong apat yan?
Ay, apat. Wala, oy. Ayaw pa nila mag-asawa rin kasi mahirap ang buhay.
Oo.
No?
Ay, nako, oo, ayaw na, ano ni kabubuhay nila, hindi naman sila, wala naman silang trabaho. Ano, kukuha pa ng pakainin.
Tama. Tama.
Hmm.
O, diba?
Hindi na.
Maganda rin yan, nanay, kasi prangka si nanay, no? Prangka ka din, o, diba?
<laughs> Eh, siyempre, magtatago ka eh.
Yun, oo, ganun maganda.
Yun naman lang ang ano mo.
Oo, prangka si nanay.
Aanuhin mo, aano ka ng kayamanan, wala ka naman. O, talagang nagugutom ka.
Tama.
Di yung totoo lang.
Mm. Kaya ang ano niyan halimbawa, pag mayroon kang ano, bigas talaga, ano inuuna mo.
Oo, ayan talaga ang bigas ang inuuna. Kasi,
Tapos paano yung sa gamot mo? Minsan wala mabili.
eh, ang Importante lang sa akin.
Sa barangay, di ba? Oo, sa barangay.
Sa bagay, sa center, nakakahingi naman.
Ng libre.
Oo, ng losartan.
Wow, ang galing ng Oo. Yun ang importante. Pag mayroon kang resita,
Nakakabigay naman ng losartan. Oo, at saka oo, may record ka sa center.
May record ka doon.
Mayroon naman.
Ah, maganda, nanay.
Mayroon akong ano,
Oo, basta wag mo lang laging kalimutan to yung halimbawa na maano ka, nanghihina ka, kailangan pumunta ka doon ng center.
May tag ako. Oo.
O, ganon. Yan ang ano, the best.
Oo,
O, kahit na ano kinakaya mo talaga.
Kaya talaga, eh, kung hihinto ako dito, di nanghina na ako. Wala kaming makakain.
Biruin mo yun, nanay. O, kahit na ano no, gabi no.
Oo.
Biruin mo yan. Ano talaga ako sa'yo, proud talaga ako sa'yo. Kahit ano kinakaya mo ba.
Oo, kaya Kahit na paano, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil hanggang ngayon, binibigyan ako ng kalakasan.
Tama, oo. O, mga kamigo kamiga, salamat ha sa inyo mga viewers. Love you all mga kamigo kamiga. Ano maano mo na kahilingan mo nay?
Aba, kung mabibigyan kami ng tulong, kung may awaan, maawa sila sa amin na mabigyan kami ng konting Tulong na ipambibili man lang ng bigas, pambibili man lang ng pamasko, <laughs> ng Noche Buena.
Tulong. Oo. Salamat mga kamigo kamiga.
Magsalo-saluhan namin mag-iina.
Bisaya ka ba, nanay?
Ah, hindi.
Ah, hindi.
Bicol.
Ah, Bicol si nanay. Oo. Saan sa Bicol?
Catanduanes.
Catanduanes, ayan si nanay.
Napuruhan pa ng bagyo.
Oo, yun ganon. O, sige mga kamigo kamiga. Love you all mga kamigo kamiga. O, sige nanay.
Sige.
Okay na. Tapos bibigyan kita ng kunting tulong din ha.
Okay na, salamat.
Uli, halimbawa, o, di ba?
Salamat.
O, love you all mga kamigo kamiga. Advance Merry Christmas sa ating lahat. Love you all.
Merry Christmas.
<laughs>
Unang 100, salamat sa Panginoon at binigyan ako ni sister ng 100.
Kunting tulong.
Oh, konting tulong. May bibili namin to ng bigas.
Salamat, liglig, ano yun?
Panghapunan. Kaya, salamat sa Panginoon. Thank you, Lord.
Oh, thank you, Lord.
At ibalik ito ng siksik liglig.
Ay, salamat.
Na umapaw.
Thank you, Lord. O, tsaka may tinapay ka pa.
Salamat. Mayroon pa ako ng tinapay na meriendahan.
Oh, di ba?
Kaya, nako, maraming salamat.
Oh. Oh, sige, sige na, masaya si nanay. Love you all.
Salamat.